Hello guys! Welcome ulit sa ating channel, Oci Life, Buhay O F W in Brunei. Ngayon, ang ipiprepare, <laughs> ihahanda o i-prepare natin ay itong giniling na baboy. So, bumili ako ng giniling na baboy, tapos hinugasan na yan natin. Tapos, nilagyan natin ng sibuyas dahon, sibuyas, uh, puti, tsaka bawang. Tapos, nilagyan natin ng itlog. Tapos, cornstarch. Yan yung nakikita nyo, cornstarch po yan. Tapos, lagyan natin ng black pepper dapat kasi wala, white pepper ang meron ako. So, kung anong meron, yan lang. Tapos, asin. Tapos, sugar. Tapos, fennel powder. Yan. Tapos, lagyan natin ng chicken powder, patis, oyster sauce. Tapos may nilagay din po ako na sesame oil na off kasi yung camera kaya hindi na makita. So yan, halo-haloin lang natin siya. Mula sa mixture na ito ay makakagawa tayo ng iba't ibang klaseng pag, pagkain, ulam. So pwede tayong gumawa ng bula-bula o kaya lumpiang Shanghai. Kaya ako naman po ginagawa kasi dito sa abroad puro trabaho. So nagmamadali lagi, walang time para magpe-prepare. So pag may off, ayan ginagawa ko, hinahanda ko na siya, tapos lalagay ko siya sa piping bag. Bago ko nga po pala pinilagay sa piping bag, nagtest muna tayo ng luto ng konti kung anong lasa. Okay na sa akin yung panglasa, kaya ilalagay ko na siya dyan sa piping bag. Tapos saka natin ilalagay sa freezer para anytime pag may lulutuin tayo, kukuha na lang tayo ng isa. Tapos, yun na, continue natin. So, yan lang po mga guys. Thank you for watching. Sa susunod ulit na mga video. Thank you, thank you. Bye!